Pasok na kami. You know, makikita na.
Diretso lang.
For today's video, ngayon na yung lipad ng tito ko papunta dito sa Canada. So, susunduin na namin sa, sa airport. Ako si Janay, tatawag nila sa akin Lucky for today's video. Let's go! Hindi na ako, naglalaro ako ng basketball. So, kala namin bukas pa, eh ngayon naman pala yung punta namin sa airport. So, nagmamadali na ako.
Nagmamadali kami ngayon. Kasi akala namin bukas pa. Eh nung nabilang namin yung kompetisyon ng flight niya, eh ngayon pala yun, eight thirty.
So, kala rin namin bukas.
Kaya di namin alam, akala namin bukas pa.
Uy, sa, teka, sa box ko na. Laro na ako.
Yan, nagmamadali kami ngayon, hindi namin alam na ngayon na pala ang dating ni Unad. So pinuntahan ko si Lucky dito sa gym.
Naglalaro ako basketball eh.
Naglalaro ng basketball, eh kailangan niya makarating agad kami sa airport. Kasi baka mamaya nag-aantay na si Unad doon. Kasi akala namin eh ano pa eh, ah, January twenty-nine, eight thirty ng gabi. Yung pala eh, ngayon.
Mm-hmm.
Nagkamali kami.
Mali tayo ng inakala.
Mali kami ng competition. So ngayon, eto na si Lucky. And guys,
Let's go. Guys, nakasakay na kami. So, susunduin muna namin yung tito ko and magpapagas kami ng daddy ko kasi uh, one hour and ano?
oh, nakaputan. One hour papunta doon.
One hour papunta doon sa airport. Doon yun sa Vancouver. So, ito.
Hindi namin alam eh.
Hindi namin alam na ngayon pala o kala namin bukas ng eight thirty ng gabi. So, ito, nagmamadali na kami. <laughs> Yan, susundin muna namin yung tito ko.
Tataranta ako tuloy.
Tataranta siya, oh. Hmm, di ba? Double check na naman.
Hindi ko alam.
So guys, ako rin, di ko rin nakalain na ngayon eh. Kala, kala ko rin bukas. Eh, oh, ito. Ito yung daddy ko pumunta doon sa, sa pinaglalaro ko ng basketball. Eh, ako naglalaro naman ng basketball kaya hindi ko masagot. Yun na kailang tawag siya sa akin kaya pinuntahan niya na lang ako.
twenty times.
twenty times siyang tumawag sa akin. So, o twenty times na yun, naglalaro ako ng basketball. Busy ako. Hindi, hindi ko ginagamit yung cellphone ko kasi nakapokus ako sa basketball. And bago kami pumunta doon, maglalaro muna kami. I, I mean, maglalaro. I mean, susunduin muna namin yung tito ko. Ayun, nasa utak ko tuloy, paglalaro. <laughs> Di ba? <laughs> So, nakababa na yung tito ko doon. eight fifty yung ano niya, di ba?
Hmm.
eight fifty yung baba niya. So, malilate kami ng mga one hour kasi one hour pa yung biyahe. Kaya, kailangan muna namin magpagas. Bago yun, sunduin muna namin. And, kita-kits na lang tayo doon, guys. Peace. Nandito na kami. Papagas na kami.
Eh, nandiyan na rin yung tito ko. So pumunta muna kami dito sa uh, store para kumuha ng ano ng coins. Ah, may points pala dito yung daddy ko sa cellphone niya. So kailangan niya ng phone, yung phone na to. Gamit ko yung cellphone ng daddy ko mag-video. Tapos nandito na kami. Ayun na, umano na yung daddy ko ng panggas. So, ano kami doon. Kailangan, kailangan namin magpagas. Onti na lang ba yung gas mo?
Oo, mga one na lang.
Ito na lang. Oh.
Isang guhit na lang siya.
Isang guhit na lang. So, ipapapultang mo yun, di ba? Kailangan niya magpapultang. Ayan na, nagpapagas na yung daddy ko. Kaya kita-kits na lang tayo dun guys. Di ako pwede mag-videos. Mabilis ang video lang to dito. So guys, hindi nyo na ako makita kasi madilim na dito sa highway at uh, walang mga ilaw dito. Kaya doon na lang ako magbibideo sa, sa airport. Kita-kits na lang tayo dun guys. So guys, nandito na kami sa airport. Naghahanap na lang kami ng mapaparkingan. So yung tito ko, uh, nandun na, nag-aantay na sila sa waiting area.
Pwede na yun. Okay.
Yung tito ko nandun na sa waiting area. So pakita na lang natin siya. Naghahanap na sila ng mapaparkingan. Guys, nandito na kami sa airport. Uh, yun. Nakababa rin. Uh, may get, oh, may get one hour rin yung biyahe namin. So, nandito na kami, nakaparking na kami. Yan. Kita-kits na lang tayo doon. Makita natin dito. Dad, anong masasabi mo, Dad? Dad, tara dito, Dad. Tara, tara dito. So, anong masasabi mo? Nandito na yung kapatid mo nasa Canada. Ha?
Malungkot.
Paano malungkot?
Ubos ang pera.
<laughs> Nga nga?
Nga nga.
Bakit? Ano nangyari?
Ah, basta nga nga.
<laughs> Mapapanganga ka na lang. Pasok na kami. You know, makikita na yung tito, oh. Hey, tara na, hanapin na natin yung tito ko. So guys, paakyat na kami. Antay na lang namin yung tito ko. Nasaan na ba yung waiting area? Yeah, baka nandito yun. Oh, dito na kami sa loob.
Ooh.
Kami ulit. Kasi dun sa taas yung waiting area yata. Diba? Pangatlong beses ko na pumunta dito sa, ano, sa airport. Ito yung airport dito sa Canada. Ang ganda. Oh, tatanda pumunta ka dito ah. Sabi ko yung gamit ko, ano ba?
Ah, Lucky. Interview mo na siya.
Ayun o. Oo. Ano to, kamusta biyahe? Ano nangyari?
Ang hina ng boses mo.
So ano nangyari?
Yan, tama yan.
<laughs> So ano nangyari sa biyahe?
Medyo pagod.
Medyo pagod.
Say hi to the vlogs.
Medyo pagod na ano.
Ay nga pala sa mga friend ni Lucky dyan.
<laughs>
Ah, sabi mo mga taga Maricaban, kamustahin mo?
Mga taga Maricaban, andirito na ako sa Canada.
Kamusta mo ng mga taga Maricaban? <laughs>
Nakadayo rin ng isang lugar.
mm. Dito ka gaganda, ano mo dito to? Gaganda yung buhay mo. Di ba, Dad?
Ah. Ah.
Sungit ng babae dun. Teka lang. Tulungan mo muna ako dito, Dad.
Isa-isa kasi yung kuhanin mo, isa-isa, bumalik ka.
Bakit kailangan linisin yan?
Gigil lang gigil, nagagya.
You're lucky. This for you.
Oh, hindi. Ano to? Dalhin daw to.
Adalim ba? Okay. So Lucky. Busog?
Ay, uh, busog na ako sobra. Sobrang busog.
Diretso lang.
One, two, three. So guys, hanggang dito na lang. Uh, thank you for watching and see you in my next vlog. See you, see you. Peace up, guys. Thank you for watching. Yon.